Bye.
Bye-bye. Video ba yan?
Ah, video. <laughs>
Bye-bye! Ano, ano sasabihin?
Si April ay
Napaka. Ganun!
gan
Ah, ano ba? Ano ba? Wala.
Si April ay napakagan nado mag-aral.
Loka.
Napakaganado mag-aral. Tingnan nyo.
Mahal na mahal si... Wala lang.
Eh, ewan, ewan.
Eh! <laughs> Ano sa... At yung sa'yo? Si Ma... Ang kanyang ma...
Mama!
Mama, yun!
Yun, tsaka tatay ko. Mama at si Papa.
Ah, ano ba? Ang akin yung kuya.
Eee! Si April ay napaka
Ganda. Ay, ano ba?
gan, gan.
Pangit! So, tingin naman ako to.
Oo.
Ayan, oh.
Pangit ang bangs.
Gusto ko magpabangs ng ganyan.
Ay, magpabangs ka.
Wala, eh, hindi naman makuha ng mga part, taga-parlor.
Ako ay aalis na. Paalam.
Hanggang sa muli.
Sa, sa Pilipinas na lang, ha?
Yeah.
Sige.
Bye. Hanggang sa muling pagkikita.
Si April ay napaka...
Ganda.
Yun lang, yun lang.
Ah, hello? Ah.
Joke lang.
Ang sakit ng mo.
Bye-bye. Okay mo na.
Bye-bye.
Kiss, kiss. Ay, magbalik.
Bye-bye.
Ay, nasampal pa ako.
Ay! Loka mo.
Sige, bye-bye.
Bye-bye.
Ah, ah, ang kanya, no, ako maliit. Basta naman yun.
Ano ba yan?
Oh, sige, bye-bye.